Isinara na ang ilang kalsada sa Cordillera Region dahil sa pagguho ng lupa, dala ng matinding pag-ulan. Samantala, hindi rin nakatakas ang ilang pasyalan ng malubog sa baha. Yan ang ulat ni Jorton Campana ng PTV Cordillera.
Nakaranas ng pagbaha ang pitong barangay sa bayan ng Santa Ana, Cagayan dahil sa epekto ng Typhoon Carina. Halos 20 pamilya ang inilikas. Nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Santa Ana sa mga nasa evacuation center. Pinasok din ng tubig ang mga kabahayan sa apat na barangay sa bayan ng Santa Teresita, Cagayan. Apektado dito ang 41 pamilya. Binaha din ang ilang bahay sa Barangay Ipil at Cabirawan sa Gonzaga, Cagayan. Binabantayan ngayon ang sitwasyon sa lebel ng tubig sa mga ilog sa iba't ibang munisipalidad sa probinsya. Makikita sa larawan ang lebel ng tubig sa bahagi ng Magapit Bridge sa bayan ng Lal-lo. Maging ang Cagayan River na sakop ng Barangay Nassiping Gattaran at Parid River sa bayan ng Alcala, Cagayan. Sa Cordillera naman, nananatiling nakasara sa mga motorista ang Kennon Road dahil sa pagguho ng lupa sa mill site Camp 6 Tuba Benguet kahapon. Nagsasagawa na ngayon ng clearing operation sa bahagi ng kalsada. Nagkaroon din ng landslide at soil erosion incidents sa iba't ibang lugar at kalsada sa Baguio City. Agad naman itong nirespondihan ng City Disaster Operations Team. Dahil sa malakas na pag-ulan, sinuspinde ni Mayor Benjamin Magalong ang pasok sa lahat ng antas ngayong araw. Muling binaha ang sikat na strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon sa lugar. Nakahanda naman ang Department of Social Welfare and Development Office Cordillera sa pagbibigay ng ayuda sakaling may mangailangan. Mahigit 24,000 na family food packs at 24,000 din na non-food items ang nakahanda sa rehiyon Cordillera.
Prior to this, we are 101% prepared. Ina-update natin ang entire region of our stockpile kung ano ba nakaredy yung ating mga prepositioned goods. Meron din tayong mga SWAD officers na nagmo-monitor ng weather condition.
Sa Ilocos Region naman, nakaalerto na rin ang iba't ibang Coast Guard substations at clearing outposts sa La Union para sa posibleng deployment. Pinaalalahanan ang mga mamamayan, lalo na ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot dahil sa masamang lagay ng panahon. Ilang mga lugar naman sa Ilocos Norte ang binaha at isang bayan ang nagsagawa ng preventive evacuation dahil sa malakas at tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng Bagyong Carina. Apat na pamilya sa Barangay Katagtaguan sa bayan ng Banna, Ilocos Norte ang inilikas. Ang spillway naman sa Barangay Estancia sa bayan ng Piddig, Ilocos Norte ay hindi na madaanan ng anumang sasakyan dahil sa umapaw ang ilog. Ilan ding lugar sa lungsod ng Laoag ang inabot ng tubig ang kanilang bahay matapos umapaw ang estero sa kanilang lugar. Jorton Campana para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.